Ko dito, hindi ako na marunong. Iba na kasi ang ano, ang procedure sa pagla-live. Ay, kung schedule ko na ito kagabi, tapos ibuksan ko, sabi ko, ala, hindi naman ito nag ano, uh, na open, waiting for infinity lang. Hala, sus, hindi na ako marunong. Ayan, sa katagal ko nang hindi nag-live, hindi na talaga ako marunong magbukas. Kaya ayan, ngayon, <laughs> kuti, ayan, nabuksan, ayan ang aking live. Ayan, lesson na yan, lesson learned, ayan. Gusto ako mag-live, kaya ayun. So, ngayon, at pasalamat tayo at uh, alam na na ano ko nga live. Hindi pa rin. So, ayan. Ako nag, ano, na walan ng pag-asa. Ayan. Ala, pinag-aralan ko sa talaga. So, ngayon, live dito tayo sa, ano, uh, ay, good morning! Ako si Mang Doming. Ayan, one M. Musta po? Wow! one M subscriber ka na, ano? Um, idol. Ayan, thank you, thank you sa pagpunta, ha. Ayan, ayan, tamsak-tamsak naman kayo dyan. Ayan, thank you. Ayan, nag, ano ako. Ah, uh, matagal na kasi ako hindi naka-live. Hindi ako marunong kung paano ko buksan ang aking, <laughs> ano, pero nagtiyaga lang ako. Ayan, na ano ko rin. Nalukit ko na rin kung paano. Kahit na instant live, parang hindi na ako marunong. Kasi nag-iba na pala yung ano, ang procedure sa pag ano ng live. Ayan. Dito ako, nagbibinyag ako ng ano, ng mga tanim. Kasi ilang araw na walang ulan dito sa ano eh, sa Mabuhay Jinsan. Ayan. Ayan nga oh, parang hindi pa ako marunong kung saan ko. I-share mo lang mo yung ngayon kasi dita ako eh. Maganda yun sa ano, umuwi na ako ng tupi kasi may wifi kami doon. Para matambayan kita sa ano, sa mga dito ako sa Kabihasnan eh. Tingnan mo nga ang lugar, oh. Ayan. Dito ako sa Kabihasnan. <laughs> Gitry ko lang. Kaya kasi sabi ko, ano ba to? Paano na tong ano ko? Nag, ano ako kahap, kagabi, eh, nag-set ako ng schedule. City ako magla-live. Hindi ako marunong gas. Ala, buti na lang. Nabuksan ko rin. Kasi nag-iigib ako ng tubig dito sa ano, dito nga area. Kasi dito nga area, dito pa lang ang ano eh, ang nalagyan ng gripo kasi ah, may pira naman kasi ang may-ari ng area dito. Ayan oh. Ayan.
Asa? Ah, ito, ito. Ayan. Eh, sila pala ang mayroong gripo dito. Kasi ba, dati bumibili pa ng tubig dito eh, mga tao dito. Pero mayroong individual dati na nag-ano ng tubig dito. Pero hindi naman every week, minsan walang tubig. Kaya ito, project ito ni Manny Pacquiao, ni Manny Pacquiao na lagyan niya ng tubig dito. Ayan na, ang ganda ng bulaklak. Kaya yun, yung isa sa mga anak ni Mama, yun ang naglagay dito ng ano, nagbili siya ng mahabang hose para makaabot dito kasi malayo pa yung main hose sa amin dito eh. Sayang ang na um, Oo nga. Mm-mm. Kaya nga eh, dapat ituloy talaga yun. Eh, huwag lang yung mawala pag-asa kasi tingnan nga, minsan po, gina-search rin yung mga ano, yung mga vlogger na sikat. Makikita ko rin na hindi naman matagal din sila nagsikap bago sila sumikat eh. Nakita ko yung mga views nila na sa umpisa pa lang, din, ang G M A nga, mayroon din nga four hundred, four hundred views eh. Kaya doon ako na-challenge. Sabi ko, uy, sabi ko hindi naman lahat ng mga ano ng G M A, ano rin eh, million views din eh. Tapos yung titingnan ko yung mga vlog ng mga sikat na ano, tapos doon nagbibigay yan sila ng advice doon, nakikita ko na hindi lang talaga mawala ng pag-asa. Kasi hindi na naman tayo araw-araw nag-a-upload. Kasi sila, araw-araw kasi sila nag-a-upload. Kaya yun, ang mga tao, ano, maaabangan nila kung anong sunod nga ano. Kaya, yun ang tawag, matira, matibay lang talaga sa ano, sa YouTube. Even do sa, kahit sa ano, sa Facebook. Ako nag-ano rin ako sa Facebook. Uh, nagto-try din. <laughs> Pero hindi ko naman ina-after talaga na sisi talaga eh. Ang sa akin lang, ma-enjoy lang talaga ako. Oo. Ma-enjoy lang ko sa pagtanda ko. Mayroon akong mga ano, mga videos, ayan, ipakita mo sa apo mo, ayan, di ba? <laughs> Dito kasi sa ano, sa farm, maraming tayo magagawa dito sa farm. Ang may-ari dito, actually, si, isang seaman to eh, ang may-ari, isang isang ano, uh, manager. Ang asawa niya manager yun. Tapos itong project ng area, rest house lang nila dito oh. Every weekend pupunta sila dito. Ngayon yung seaman sa Manila na eh. Kaya kasi Nag-asikaso na yun sa mga papilis niya kay magsakay na yan sa barko. Tapos mayroon silang ano, manukan dito. Ayan, binigyan ko ng pagkain. Ano ko na yan. Mahina ang signal ko, naga-reconnecting ako. Marami yan sa mga natin, no? Mga kasamahan natin na parang nagsastop na sila sa pag ano, pagwa-Y T. Pero makikita ko no, sa Facebook. Hindi tayo mag-ano, ama, wala nang pag-asa. O mag-live ka araw-araw, kahit na ano, mapuntahan kita kahit saglit kasi dita naman ang gamit ko eh. Hindi katulad doon sa ano, sa tupi sa amin, sa apartment, may ano, may wifi, ayan. Pwede ko kayo masuportahan kahit hanggang matapos ang live ninyo. Kasi dito hindi ako makasupport ng maayos kasi dito lang gamit ko dito eh. Tapos mahina pa ang signal. Loading-loading pa ako. Walang transportation pa dito na kung gusto mo makalabas dito, sasakay ka ng tricycle, wala. Pakyaw, pakyawan dito kasi. Tapos ang mahal pa naman, punta ka lang doon sa terminal, one hundred fifty na, o di, papunta ka pa ng GenSan. Actually ito, sako pa ito ng General Santos City, pero kumbaga pa sa Kabiasnan na. Ayan, pinuno ko na tong ano, itong mga sidlanan namin. Ayan, pinuno ko na to ng tubig. Ay, hindi ako. Nakikipagdikitan uli ako, host, para sa mga bagong makakatatropa. Oo nga, kasi tingnan mo ako, hindi talaga lumaki yung bahay kasi hindi ako nagdikitan. Yung mga ano, yung ahead pa ko sa mga ano, yung iba ko mga ano, yung nag-ate ng live ko, yung nag, nagsimula ako monetize na. Ngayon sila, malaki na talaga ang bahay nila, nakaabot na sa, sa mga ten thousand, mayroong twenty-two thousand na. Samantala ako, remain three thousand pa lang. <laughs> Kasi hindi ako, ano, hindi ako punta ng mga live-live na kasi, kasi ano eh, Hindi ako makaano kasi data ako eh. Nang hindi ako makasupport ng maayos. O tama yan. Kaya nga, mayroon nga ano, pero mayroon din na ano, malaki ang bahay. Pero nawa, nawalan siya ng ano, ng ads. Kasi hindi siya nag-upload ng mga bagong ano, mga bagong videos. Kailangan mag-upload kayo kay para hindi matanggal ang ano, ang ads. Tama talaga yan. Yun din ang plano ko ba? Siguro ma- mag-ano na rin ako. Dati kasi active na active talaga ako sa ano, tung doon ako sa sa Kuwait. Kaya kasi simple, ang load doon mura lang. Tapos ang load doon, pag bumili ka ng four K D, one month consume mo na na yan. Parang unlimited na yon. So, kaya walang problema doon. Kahit lahat sinusuportaran ko, walang problema. Kaya kasi mura lang yung ano, yung yung load doon. Hindi tulad dito sa Pilipinas. Bumili ka ng seven hundred pesos, eh mauubos din. Hindi, hindi pang ano ba, mauubos kapag ito ay sige mo ano, ang YouTube. May limit din sa seven hundred na load dito. ninety-six thousand M B lang. So kung hindi mo tipirin, mauubos rin. So magastos. Kaya yun, tinitipid ko na lang. Kasi ang seven hundred actually dapat one year budget yon. So hindi naman ma, ma one month pa lang gani, ubos na eh. Minsan nga, hindi pa makaabot one month, ubos na. Basta sa YouTube mo gagamitin. Mga video. Pag dito ako, oh, walang dito. Oh. Pag uwi ko ng Friday, pupuntahan ko lang yung mga upload mo. Kay i-play ko lang. Kasi the friend naman tayo sa Facebook eh. Di ba? Mayroon din, may mga views din ako na may tag one thousand din nanonood, pero mailan-ilan lang. <laughs> May mayroon din ako ano, mga nakaabot din ako ng mga one thousand. Yung ano nga, yung abot kamay, nag-stop lang ako kasi kakapagod mag-edit kasi eh. Uy, lumaki din ang, doon lumaki ang ano ko eh, ang subscriber ko sa pag-upload ko ng abot kamay. Color. Oh, naka, naka one month, makaipon ako ng one hundred sa ano, sa abot kamay. Kaya kasi mayroon din ako doon mga views na nakaabot na mga one thousand, thousand, may two thousand nine nga pinakataas doon sa abot kamay. Na ano, yung ano lang, yung hindi man palabas lang inaano ko, yung ikaw lang ang ginarelate mo lang ba ang ano, ginakwento mo yung kung ano ang mangyayari bukas, yung parang advance episode <laughs> yun. Kasi minsan matugma, matugma ko talaga ang mangyayari. <laughs> Ayan. Pero ngayon, nag-stop ako sabi, sabi ko kasi nakapapagod kasi ano, mag-edit kag mag-voice over doon sa ano, sa Abot Kamay. <laughs> Kaya yun. Pero ano talaga eh, may subscriber talaga ako doon eh. Sabi ko nga, pero ngayon patapos na kamay eh. Ano lang, sikap lang tayo. Ayan. Huwag na tayong mawala ng pag-asa. Pag magpunta ako doon na area, oh, wala talaga akong signal, oh. Dito pa lang may signal, oh. Itong tubig na to, ano pa yun eh. Ihatid ko pa yun doon sa... Ay, ito na, na-discover ko na yung back. Kanina hindi ko na-discover ang back. <laughs> Ayan. Kasi ito, i-ano ko to eh. Ihatid ko pa doon sa ano. Ay, siguro bibinyagan ko pa yung ano, yung doon sa kabila na mga tanim. Ay, bibinyagan ko muna doon kay para ano. Kay kasi ano yun eh. Mga gulay doon ng isa pa sa mga anak ni ano ni Mama. Ayan, no, tulak-tulak tayo sa ano, karito. Pero pag makaabot doon sa amin ang hose, ang main line, makapataod na rin kami. Kasi dito lang ano eh, malayo pang ang bahay namin dito. Ayan, eh, ano ko muna yung ano, yung tanim doon. Bibinyagan ko muna. Ah.